Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Narinig mo na ba ang malalakas na katok sa kalagitnaan ng gabi? Yung tipong paulit-ulit hanggang sa maramdaman mong parang may nagbabantang pumasok sa pintuan. Isang gabi, si Marco at ang kanyang ina ay naharap sa isang lihim na iniwan ng kanyang ama bago ito pumanaw. Isang lihim na maaaring magligtas sa kanilang pamilya o tuluyang sumira dito. Ngunit ang hindi nila alam, ang mga taong kumakatok sa kanilang pinto. Ano nga ba talaga ang pakay nila? Kung gusto mong malaman ang buong katotohanan, tapusin mo ang kwentong ito hanggang dulo. At kung nais mo pang marinig ang ganitong mga kwentong puno ng hiwaga at damdamin, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng komento sa iyong mga ideya. Kung mabibigyan ka lang ng isang pagkakataon, anak, alin ang pipiliin mo, ang pangarap mo, o ako? Sa dilim ng lumang bahay na gawa sa kahoy sa Tondo, naririnig ang mahinang pag-ugong ng bentilador at ang pag-iyak ng isang inang nakaluhod sa harap ng altar. Hawak niya ang rosaryo, paulit-ulit na binubulong ang dasal, habang ang luhay dumadaloy sa kanyang pisngi. Sa kabilang silid, ang anak niyang si Marco, nakaupo sa gilid ng kama, pinagmamasdan ang tiket na galing sa barkong patungong ibang bansa. Habang ang inay nagdarasal ng kaligtasan, ang anak ay nag-isip kung iwan ba niya ang lahat, kasama ang nag-isang taong minahal siya ng buong buhay. "Anak, huwag mo akong alalahanin, ang Diyos ang bahala sa akin," sambit ng ina, habang sinusubukang itago ang takot sa kanyang mga mata. Pero ramdam ni Marco ang bawat panginginig ng boses, ang bawat hinga na parang lumalaban. Sa labas ng bintana, marinig ang kaluskos ng mga batang naglalaro ng luksong tinik, at ang malayong tunog ng sorbetero. Mga paalala ng simpleng buhay na gusto niyang ipaglaban. Ngunit paano kung ang pag-alis ang tanging paraan upang makaligtas sila sa kahirapan? Habang nakatitig siya sa tiket, biglang bumukas ang pinto, at tumambad ang kanyang ina, nakayuko, bitbit ang maliit na kahon ng mga lumang larawan. "Bago ka magkasya, anak, gusto kong makita mo ito," mahina niyang wika. Binuksan ni Marco ang kahon, at isa-isa niyang nakita ang mga litrato ng kanyang ama, ng kanilang pamilya bago ito pumanaw, at ang larawan niya noong bata pa siya, nakangiti habang yakap ng ina. Pumigil siya sa isang larawan, isang lumang Polaroid, kung saan nakasulat sa likod, "Para sa pangarap ni Marco, kahit saan siya dalhin." Nanlaki ang kanyang mga mata, at unti-unting nanginig ang kamay niya. "Anak," tinig ng ina, nanginginig, halos maputol, "bago mamatay ang tatay mo, may iniwan siyang bilin." Huminga ng malalim si Marco, hawak-hawak ang larawan. Ramdam ang bigat ng bawat salitang hindi pa nabibigkas. At sa katahimikan ng gabing iyon, sa pagitan ng dasal at desisyon, may biglang kalabog mula sa pintuan. Tila may kumakatok ng mariin, halos gigibain ang kanilang lumang bahay. Nagulat si Marco, napaigtad ang kanyang ina. Ang rosaryong hawak nito ay halos mabitawan.
at ang maliliit na larawan ay kumalat sa sahig. "Marco," mahina niyang bulong, "sino kaya yon, dis oras ng gabi?" Ang pagkatok ay muling umalingawngaw, mas malakas, mas mariin. Parang galit, parang nagmamadali. Dahan-dahang tumayo si Marco. Kinuyom ang tiket sa kanyang palad at tumingin sa ina. "Ako na, Nay." Lumapit siya sa pinto. Pinakiramdaman muna ang paligid bago marahang binuksan. Sa pagpasok ng malamig na hangin mula sa labas, bumungad ang dalawang lalaking nakabarong, basang-basa ng ulan, at may dalang sobre. "Siya ba si Marco Santos?" Tanong ng isa, malamig ang tinig. "Opo, ako po," sagot ni Marco, naguguluhan. Inabot sa kanya ang sobre. "Mahalaga. Ngayon mismo mo dapat buksan." Nagtaka siya, pero tinanggap ang sobre. Pagkasara ng pinto, agad siyang nilapitan ng ina. "Ano yan, ana? Bakit parang opisyal?" Nang buksan niya, bumungad ang isang liham mula sa kumpanyang nag-alok sa kanya ng trabaho sa ibang bansa. Ngunit may nakalakip na isa pang dokumento, isang liham ng bangko, nagsasabing may malaking pagkakautang ang kanyang yumaong ama, at kung hindi mababayaran sa loob ng tatlong buwan, kukunin ang kanilang lumang bahay bilang kabayaran. Nanlamig si Marco. Ang mga kamay niya'y nanginig habang binabasa ang bawat linya. "Nay," halos pabulong niyang sabi, "mawawala ang bahay natin." Napaluhod ang ina, hawak muli ang rosaryo, nanginginig ang labi. "Diyos ko, akala ko nabayaran na yon ng tatay mo bago siya." Naputol ang kanyang tinig, at tuluyang bumuhos ang luha. Si Marco na may napatingin sa tiket na hawak pa rin niya. Biglang naging mas mabigat, parang pasan niya ang buong mundo. Kung aalis siya, maaring maligtas sila. Pero kung iwan niya ang ina, sino ang mag-alaga rito? Muli niyang binuksan ang lumang kahon ng mga larawan, at doon niya napansin ang isang maliit na sulat na nakatupi sa gilid. Lumang-luma, halos kupas na, ngunit malinaw ang sulat kamay ng kanyang ama. Para kay Marco, sa oras na siya'y haharap sa pinakamahirap na desisyon. Halos mabasag ang dibdib niya sa kaba. Binasa niya ito ng malakas. "Anak, kung darating ang araw na kailangan mong pumili, tandaan mo, ang pangarap ay daan, pero ang pamilya ang tahanan. Huwag mong kalimutan kung saan ka nagsimula." Napatitig siya sa ina, na ngayoy nakayuko, tila nawalan ng lakas. "Nay," nanginginig ang boses ni Marco. "Ano ba talaga ang gusto ninyong gawin ko? Sabihin niyo lang, kahit masakit." Pinunasan ng ina ang kanyang luha, at dahan-dahang tumayo. "Anak, hindi ko kayang hadlangan ang kinabukasan mo. Pero hindi ko rin kayang mawala ka." Natahimik ang buong bahay, tanging tikatik ng ulan sa bubong at malayong alingawngaw ng mga tricycle ang marinig. Biglang muling may kumatok, ngunit ngayon ay banayad. Nang binuksan ni Marco, isang matandang kapitbahay ang naroon, si Aling Nena. "Marco, pasensya na kung istorbo," sabi nito.
Pero kanina bago bumuhos ang ulan, may lalaking naghahanap sa inyo. Sabi may iniwan siyang balita tungkol sa yumaong tatay mo." Nanlaki ang mata ng ina. "Sino raw, Aling Nena?" "Hindi ko kilala, pero may dala siyang maliit na kahon. Iniwan niya sa akin, sabi ibigay daw agad." Inabot ni Aling Nena ang kahon kay Marco. Lumang-luma ito, gawa sa kahoy na may nakaukit na simbolo ng krus. Pagkabukas niya, bumungad ang isang makapal na sobre na puno ng mga resibo at papeles. Mga ebidensya na noong nabubuhay pa ang kanyang ama, pilit nitong binabayaran ang utang, at may malaking halaga pa palang nakatago para tapusin iyon. Nangingilid ang luha ng ina habang hawak ang mga papeles. "Anak, sinikap pala ng tatay mo hanggang sa huli. Hindi niya tayo iniwan ng wala." Ngunit bago pa sila makapagsaya, may isa pang bagay na nasa ilalim ng mga papel. Isang sulat na nakapesa dalawang linggo bago pumanaw ang ama. "Kung sakaling hindi ko kayanin, Marco, ikaw ang asahan ko. Hindi lang para tapusin ang pangarap mo, kundi para ipaglaban ang pamilya natin. Ngunit huwag kang basta magtiwala sa mga taong darating na dala ang pangalan ng kumpanya. Hindi lahat ng oportunidad ay kaligtasan." Nabigla si Marco. Naalala niya ang dalawang lalaking nagdala ng liham kanina. Bigla siyang kinilabutan. "Nay," mahina niyang bulong, "parang may mali, parang may tinatago sila." "Anak, huwag ka munang aalis. Baka may mas malaking panganib kaysa iniisip natin," sagot ng ina, ramdam ang kaba. Bumigat lalo ang hangin sa loob ng bahay. Ang tiket, ang sulat, ang kahon, lahat ay parang nag-ugnay sa isang mas malalim na lihim. Sa labas, muling umalingawngaw ang tunog ng tricycle. Ngunit ngayon ay tila hindi ordinaryo. May mga aninong dumaan, tatlong lalaki, nakasilip sa kanilang bintana. Napatigil si Marco at ang kanyang ina. Hindi na sila huminga ng malalim. Ang mga lalaki nagbubulungan. Parang may minamasid. Isa sa kanila'y biglang ngumiti nang makita ang ilaw sa loob ng bahay. At bago pa man makapagsara ng kurtina si Marco, isa sa mga lalaki ang dahan-dahang naglakad palapit sa kanilang pintuan. Hawak-hawak ang isang itim na sobre na walang kahit anong pangalan. Muling kumatok, tatlong beses, mabigat, parang babala. Asa malamlam na ilaw ng lamparang nakasabit. Ramdam ni Marco na ito na ang desisyon na hindi niya matatakasan. Nakahinto ang oras sa loob ng bahay. Ang pintuan ay nanginginig sa bawat katok na tila dumadagundong sa dibdib ni Marco at ng kanyang ina. "Anak," pabulong ng ina, nanginginig, "huwag mong buksan." Ngunit ramdam ni Marco ang pangungusap ng kanyang ama sa liham. Huwag basta magtiwala. At sa likod ng pintuan, ang presensya ng mga estranghero'y lalong lumalakas.
Parang anino ng panganib na matagal nang nakatago. Huminga siya ng malalim, lumapit sa pinto, at sa halip na buksan, sumigaw, "Anong kailangan ninyo?" Tumigil ang katok. Ilang segundong katahimikan, bago may boses na malamig at matalim na sumagot. "Hindi mo na kailangang malaman. Buksan mo lang ang pinto, Marco. Nasa amin ang sagot sa utang ng pamilya mo." Napalunok siya. Hindi nila dapat alam ang tungkol sa utang. Ang sulat ng kanyang ama, ang babala, ang kahon, lahat ay tila nagkakatotoo. Hinawakan siya ng ina sa braso. "Anak, makinig ka. Ang desisyon mo ngayon, hindi lang tungkol sa pag-alis. Buhay na natin ang nakataya." Nanlalambot ang tuhod ni Marco. Ngunit pinilit niyang tumayo ng matatag. "Nay, kung tama ang hinala ko, sila ang dahilan kung bakit hindi nakabalik si tatay noon. Sila ang bumabalot sa pangarap ng marami, pero binibitawan sa gitna ng dagat." Nanginig ang labi ng ina. "Anak, huwag kang." Naputol ang kanyang tinig nang muling kumatok ang mga lalaki. Mas malakas, halos bumigay ang pinto. Mabilis na kinuha ni Marco ang kahon ng kanyang ama, isinilid ang mga dokumento, at itinago sa ilalim ng kama. Hawak-hawak niya ang tiket at liham, habang ang inay maying nagdarasal sa harap ng altar. "Kung maririnig mo ako, Panginoon," bulong ng ina, "iligtas mo ang anak ko sa maling landas, kahit kapalit ay ako." Sa labas, naririnig ang mga yabag ng mga lalaki, papalayo. Ngunit may iniwang bulong na dumaan sa hangin. "Babalikan ka namin, Marco. Wala kang matatakasan." Natigilan silang mag-ina. Ang bahay ay muling binalot ng katahimikan. Ngunit hindi na ito ang dating payapa. Ito'y katahimikan ng nagtatagong panganib. Dahan-dahang umupo si Marco sa tabi ng ina. "Nay, hindi ko na kayang iwan kayo. Pero hindi rin ako pwedeng manatiling walang ginagawa. Kailangan kong malaman ang buong katotohanan." Pinisil ng ina ang kanyang kamay, mahigpit, puno ng takot at pagmamahal. "Anak, kung haharapin mo sila, baka mawala ka sa akin. Kung iiwasan mo naman, baka mawala ang lahat ng pinaghirapan ng tatay mo." Napatitig si Marco sa lumang larawan nilang tatlo, siya, ang kanyang ama, at ang kanyang ina, nakangipi sa harap ng maliit na kubo sa probinsya. At sa kanyang puso, unti-unting sumiklab ang desisyon na matagal na niyang iniiwasan. "Nay," mahina ngunit matatag ang kanyang tinig. "Oras na para harapin ko ang laban na iniwan ni tatay. Kung ang pag-alis ko'y magiging daan para sa kanila, hindi ko pipiliin yon. Pero kung ang pananatili ko'y maglalagay sa atin sa kapahamakan, kailangan kong pumili ng paraan na hindi mo na kailangang dasalan gabi-gabi." Niyakap siya ng ina, mahigpit, halos walang puwang para huminga. "Marco, anak ko, ipaglalaban ko ang dasal ko hanggang dulo. Pero ang desisyon, nasa iyo." Sa labas, natuyo na ang ulan, at unti-unting sumikat ang unang sinag ng araw, dumaan sa siwang ng kanilang bintana. Ngunit sa likod ng liwanag, nananatiling nakatago ang mga aninong muling babalik. At habang nakatitig si Marco sa tiket na nakalapat sa kanyang palad, Dahan-dahan niya itong pinunit sa gitna. Unti-unti, parang bawat piraso ay pagpapaalam sa isang pangarap at pagbubukas sa isa pang laban. Ngunit bago pa niya mailapag ang huling piraso sa sahig, muling kumalabog ang kanilang pintuan. Ngayon, mas mabilis, mas marahas, at may kasamang boses na sumisigaw ng kanyang pangalan. Marco, oras na para pumili. Tumigil ang lahat sa isang igla. Ang katahimikan sa labas ay biglang lumubog sa hangin. Para bang ang buong mundo'y nakikinig sa kasunod na desisyon. Sa halip na bumigay sa takot, marahang bumaling si Marco sa kanyang ina. Nay, wala nang ibang dapat gawin kundi tapusin ang laban na ito. Hindi sa pagtakas, kundi sa paninindigan. Ngumiti ang kanyang ina, bagamat puno ng luha ang mga mata. Anak, kung iyan ang pasya mo, kasama mo ako. Sabay silang lumapit sa pinto. Hindi na may halong pangamba ang bawat hakbang ni Marco, kundi lakas ng loob na hatid ng pagmamahal ng kanyang ina at ng alaala ng kanyang ama. Nang buksan niya ang pinto, sinalubong siya ng araw na sumisikat. Liwanag na bumabagsak sa mukha ng mga lalaking nag-aabang. Ngunit sa halip na kadiliman, doon tumambad ang bagong yugto ng kanyang buhay, hindi na bilang takas, kundi bilang anak na handang ipaglaban ang pamilya, kahit saan siya dalhin ng kapalaran. At sa likod ng liwanag na iyon, nanatili ang tinig ng dasal ng kanyang ina, malakas, malinaw, at walang wakas.